Hi guys! Good morning! Ayan naman, magluluto tayo ngayon ng ating ulam. Ang ating menu ay ang paborito ng pamilya. As usual, ayan, adobo. Tinimplahan ko na siya guys. May timpla na siya. Nilagyan ko na siya ng toyo, tapos konting suka, ayan, paminta. Ayan, nilagyan ko na siya. Kaya maghihiwa na lang tayo ng bawang. Ayan. Ayan, siguro isang bawang, mga kalahati lang nito. Tsaka sibuyas. At talagyan ko ng konting ano, siling green kasi gusto nila yung medyo maanghang-anghang. Yan, mga, mga isa lang siguro. Kasi yung aking apo hindi rin makakain.
Ano yan, lampas din yan.
O guys, maghihiwa muna tayo.
Bakit
Yan guys, maghiwa ako ng sibuyas.
Ano yan? Tapos ulit.
Huhugasan ko yung sibuyas para hindi masakit sa mata. Baka effective. Ayan, baka magsawa kayo guys, sabihin nyo puro adobo lang ang ulam namin. Kaya minsan nga ganito. Yung ulam namin minsan repeat ng repeat ang menu namin.
Dito, dito lang eh.
Kasi gusto nila kasi mga ganito, mga sinigang, mga uh, adobo, yan lang mga gusto nila.
Yan, para magkasya.
Bihira lang kami magluto ng isda. Kadalasan gaganto. Pag magugulay naman kami, bumibili na lang ng lutong ulam.
Ganyan, oh, dapat ay ganyan.
Pagulay. Kami naman ni Mother, gulay lang ang kinakain namin. Kaya bumibili na lang kami ng lutong gulay.
O, sa'yo, pag ganun eh.
Kasi kapag magluto pa kami ng gulay, hindi naman nauubos.
O, diretso mo na. Mo, malabo yan.
Pag marami ang niluluto.
Hindi ka na makakasya yan.
Kailangan talaga mga dalawang order, mga ganun lang.
Kaya mo, hindi ka na makakasya.
Isa, dalawa. Dahil pag na madaming niluluto ko, hindi nauubos, sayang.
Diretso mo na.
Pag mga ganito, mga adobo, minudo, ayan, hindi masasayang.
Ano yung nag-picture ng kamay mo? Sinabihan
Hiwain natin yung bawang. Ayan, nabalatan ko na yung mga bawang.
Bigla ko nagulat.
Ayan, buksan ko nga yung ano, tubig.
Nagulat kay Tita
Kasi sa akin na pupunta yung ano ng sibuyas.
Isang araw, nung, nung nag-ano si Tita Pipi, bigla ko nagulat na doon ako, na doon si Titi, na doon si Tita Pipi sa likod ko. Natanong ko siya kung siya na ba yun. Tapos hindi siya nagsasalita kasi may siya. Kasi bigla ko nagulat, eh di yung boses niya parang kamukha mo din. Parang kamukha ng boses ng tita ko.
Wala,
Bigla ako may narinig sa C R, nagsisigaw. Nagsisigaw, ayun na nga yung tita ko. Tapos yung dalawa sila, yung, yung nakausap ko na tita, nandun pa sa
Yung apo ko, nag-i-storytelling. Mahilig mag-storytelling tong apo ko.
kasi nilalakad siya ng mga bata. Nag-iisa lang yung multo.
Galing siyang gumawa ng ano, ng script. <laughs>
Ano pa?
Ayan. Kinikwentuhan niya yung kanyang lolo. Ayan nga guys.
Ambon niyo daw yung picture nyo. Lalabas daw yan sa color. Pag, pag nyo yung number one, two, three, pag na-try nyo yung number one ng one, two, three sa T V, lalabas lahat ang ano mo, yung ikaw.
Bawang mabango. Mm.
Ano ulit pangalan mo?
At sibuyas.
Dante? Ikaw, Dorothy. Anong pangalan mo? Jenna? Ano nag-aasawa kayo? Anong, tapos, tapos,
Mata.
tapos, ay, pag natry nyo daw yung number two, three, na-download mo?
At saka yung meat.
Isuotin ko ulit yan. Hello? Hindi pa ako tapos. Bakit tapos?
Lagyan natin ng tubig para lumambot. Mga, para malambot na malambot mga isang oras to. Siguradong ano na to, malambot na ang laman. Ito lagyan natin.
Hindi pa ako tapos ah.
Para maanghang.
Oh.
Mahihilig sila sa maanghang. Takpan muna natin siya guys. Okay guys, antayin lang natin na maluto na lang siya.
Nakaluto na naman tayo. Okay guys, tapos na naman tayo magluto ngayon. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye.